Nakapakamot ka?
<laughs> Diyak mo yung bagak. Ah, sige, yan na.
Sino ka?
Yan na.
Accepted my idol Lodi.
Meron siyang seven pot. Ah. Okay.
Para sa idol ko.
Okay. Uh,
Ah, tatlong box. Hindi ko lang natitikman to eh, pero ngayon ko lang matitikman.
Itong bayog.
pinaka manghang na product ni PareDanTV, yung
Pati ko, kabagis ko ni ko, ni Jega.
Ngayon ko pa lang matitikman yung ano, luto ni idol, pero susubukan natin ng mga idol.
Ah, oo.
Ano nga peta?
Oh, madigal siya.
Supportahan niyo po yung idol ko.
Magmisala ko ma.
Purpurgat pa.
Ah, sabagay.
Ito po, supportive niyo po.
Magmisal tao.
Ngayon ko lang titikman to. Promise, hindi buong buhay ko. Talagang siguro iiyak ako dito.
Oh, kinanay, kinanay sili pare.
Oh my God.
Magkalangutan ako niyo, okay na. Pare, mading bibitaw natin ko ah. Mga after five minutes pa yata bago ma...
matagal yung epekto.
Well, nasi pictura.
Wala, oh, nanginginig na yata. Lagot.
Pero nanginginig yung kamay.
Salamat. Pero grabe, solid. Ang tagal. Ewan ko mga ilang oras to matatanggal yung anghang. Pero sobrang idol ko talaga si Idol Lodi. Salamat sa mga sili mo.
Ah.
Grabe.
Walang sili to. Yun lang. Kinain ko pero lagatak yung uh, pawis ko.
Tubig.
Tubig, hindi. Red Horse.
Kaya mata.
Tubig siya?
Ay, ikaw?
Mm, sige, kita rin.
Magka mineral mo yan?
Kinagagala ko po na matikman yung sili ni, ni Lodi ko.
Ano, naka one point five. Pero mineral yun. Ito na lang.
Grabe.
Hmm?
Kuha na lang ako.
Kung i-rate ko siya,
Hindi, bigyan mo na lang lahat sa kanya.
nasa one hundred yung percent ng hanghang.
Iipin mo na.
Hindi, sabihin na natin one to ten.
one, two, three. Ah,
Hindi, one to ten, one to ten. Nasa one to ten.
para sa akin talaga, mas gustong gusto yung mga
Ay.
Ito, walang walang ano.
pro- produkto ng aking idol. Talaga sobra solid yung anghang.
Malakang baso ko doon.
Di mo mararamdaman yung ano, di mo ma ano, kung hindi mo nanamnamin yung so, sobrang talaga, sobrang hot, sobrang init kahit malamig sa Pilipinas. Magde-December na pero grabe, solid. Solid sa idol.
Okay na mabuhay ka tatan.
Solid. Thank you idol, thank you.
You know, ito yung, ito yung, <laughs> ito yung goto ng, ito yung, ito yung goto ng Mentok na kulay pula.
Grabe. Solid talaga. Shout shout out kay idol.
<laughs> Ako mismo, ngayon lang ako nakita ng goto na kulay pula.
Tangina, grabe.
<laughs>
Tangina, grabe. Grabe idol. Sobra, sobrang ang hirap ng pinagdadaanan ko ngayon. Sana matry nyo rin. <laughs>
Ang hirap mag-move on ba?
Ang hirap.
Grabe. Kailangan na natin magtubig. Nalagpasan na natin yung oras.
<laughs> Okay.
Mag-R H na tayo.
Ah, so hindi niya kini.
Hindi kaila, hindi kailangan ng tubig, Red Horse lang.
Riders.
Grabe, solid talaga mga idol.
Ah.
Pinagpawisan, no?
Ako mismo, ngayon lang ako nakita ng goto <laughs> kulay pula. <laughs>
Okay. Solid, idol. Iba ka talaga.
I-edit mo ito pare.
Tatala mo, tatala mo goto na kulay pula.
Grabe.
Pare.
Pinagpawisan, no?
Dati pa tinitikman ko na yung ano, yung mga ano eh, mga version na idol eh, pero kakaiba talaga yung natikman ko ngayon. Sobrang ano, sobrang sarap na mapapapunta ka talaga sa ibaba.
Saan yung ibaba? <laughs> Saan, saan yung ibaba? Saan yung ibaba?
Doon ma makakasama mo.
Ibaba.
Grabe. Solid, idol. Thank you.
Ah.
Solid. Salamat.
Eh, paki-explain, bakit pula yung
Iwan ko ano bang goto to.
ba't pula yung
Di, di ka pinangan pare. Saan nanganak ko?
Ibang klaseng ber.
Nanganak, maninduan nanganan.
ba't am ampay na labaga goto tumentok.
Kinain ko na lahat ng mga sili. <laughs> Iwan ko lang.
Neri.
Naging kulay red, idol. Grabe.
I-upload ko nga diretso ato eh.
Tikman ko na yung ano, yung ibang product na.
Hmm.
Yung nilagyan ni Kuya yung ano, corn dip.
Kaya, gasa talaga. Usak talaga na punti ko na eh. May kalagyan na.
Solid.
Ha?
Solid, idol. Sana maulit pati yung pinaka-version mo talaga.
O di ulitin na, o di ulitin natin. <laughs>
Wag na. Yung bagong version mo na ulit.
Ay, bakit?
Hindi ko na uulitin yan.
Akala ko maulit muli. Ulitin natin. <laughs>
Maiiyak ako sa sobrang tawa. Sa sobrang galak.
Ah, yun oh. Ah, so, di salamat.
Grabe.
Salamat sa
Shout out sa idol ko.
okay.
PareDan D P.
Para D P?
Hindi ko expectin na makakasama ko yung lodi ko.
D P.
Yun oh.
Dan T V. Grabe. Tagal kong ano, tagal.
Oo. Kabisado pare, kabisado, kabisado.
Tagal kong, tagal kong humanga sa kanya. Dati pa. Kumakaway-kaway lang ako sa kanya. Dati, nagpapipicture pa ako sa kanya kahit hindi pa siya kilala. Sana, to, mga guys, supportahan nyo po. Dan T V, supportahan nyo po siya. Iniidolo ko yan. Salamat to. Sana matikman nyo din yung mga walang hiyang sili na yan. <laughs> Grabe.